Pero makakauna naman.
Hindi pa, ate. Sige lang, ate. Extra ka dito, dali.
Dalawa na lang yun eh.
Ayun yung mga nagtagalinis ng tahong, oh. Mga masisipag. Ayan, si tatay. Yan ang number one dito na masipag na tagalinis. Ito si nanay. Pag-hi naman aray ko. Ayan, mga nilinisan nilang tahong. Ayan siya. Ito yung tagapamili din. Iba-iba yung tagapamili dito. Tagapamili, tagalinis. Para malinis yung mga tahong nila. Yung talaba. Ayan yung kumare kong maganda. Parang nagiging yummy na ngayon ng mare ko. Parang sarap. Ay.
Tigwasan kita.
Si Apple ba walang lato?
Meron nga tatlo, kaso nga ayaw niya walang ano.
Ito yung batotoy, na sinasabi nilang batotoy. Ito yung guso. Ito yung talaba na sinasabi talaba. Ito yung mga halaan. Ang lalaki ng halaan, oh. Ito yung tunay na sinasabi ng halaan, tunay, tunay. Ito yung guso na tunay din. Ito yung halaan na puti. Lalaki. Magkano dito?
Pwede raw 15.
Ito 110 isang kilo.
Ito, 50 isang kilo. Yan, tignan, ang dami. Ang dami dating dito ngayon sa Malabon. Kung gusto yung mag-order, dito lang kayo sa Malabon. Ayan po yung may-ari.
Chismosa.
Ayan.
Ayan po yung may-ari, chismosa.
Ito. Dami, 50 lang po isang kilo dito pag ganito.
Pwede wow.
Ay, magkano ba yan?
60 po, tangina mo.
Ay, 60 pala to, diretsuhan lang.
Binabagsak mo presyo, nagbabayad kami ng ayos, gago.
Ay. Bastos naman to. Magmura pa kayo. Tatanong kami. Ito po yung sitwasyon ng Malabon. Tignan nyo. Oh.
Ay, hindi hanap tatay, ha.
Oh. Wala gaanong tao.
Binabarat mo masyado kalakal namin.
Ito yung scallop.